Han, seriously, we have things to do. Ang layo din ako nag-park. Siya kagabi, nagpaalam na hindi siya makauwi. Kasi alanganin sa oras. Banana bread.
Consumed with the spirit of his mouth that shall destroy to Christ, the church are of God.
Tayo-tayo lang.
He that knows God hears us. He that is not of God hears not us.
Kapitbahay namin early in the morning. It's 7 o'clock. At nagsige sila. Ang ganda talaga kapag maraming pera, no? Kasi yung kapitbahay namin, sobrang yaman. Sila yung taga-kolekta ng garbage dito sa aming area at malaking area ang inano nila dito sa aming town. And kapag may pera, mag-hire ka ng tao. I mean, sila talagang totoong milyonaryo. Pero hindi, yung bahay nila hindi mansion. Pero milyonaryo sila, guys. And maganda ba kasi meron silang lahat man dito maka-hire, pero yung parang every other day merong nag-collect ng basura o ng dahon. Kasi I don't know how they collect the ano, kasi maraming dahon, guys, nahuhulog talaga. Ang aming yard ngayon is very colorful kasi ang daming dahon nahuhulog. Pero I'm curious kung anong ginagawa nila sa dahon. I think I need to buy gas blower because yung amin is electric. Mahina siya, guys. Hindi siya strong. Pero okay naman siya. Pero kapag malaki yung yard katulad sa amin, you need a lot of batteries. And a battery is very expensive man. Takot eh, may mga ano? Wala, mahangin talaga, guys. Tignan niyo yung mga dahon, ang ganda oh. Maganda naman yung panahon. Mahangin lang. Ang ganda ng paligid. Yung kulay ba? Lakas ng hangin. Go inside, malakas ang hangin. Go in. Ay, ang lakas-lakas ng hangin ah. So, dito namin siya nilagay sa basement na area sa laundry kasi malaki yung space niya. Andun siya sa basement. Punta naman dito. Dahil po, palaihi po siya, guys. Magpataka rag pangihi. So, yun na siya.
<laughs> Excited? Are you excited for your treats? Excited for treats? Yes, excited for treats. No. Magdala akong pabaon ni Tommy. Ay, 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 alas 4 na pala. You have to bring food.
Oh. I'm not taking stuff.
Huh?
I tell you, I'm not taking stuff to the Empire, because the Empire.
Why? Are you going to Empire?
Oh, yeah. Oh, that's why I'm wondering what you're doing up at 4 o'clock in the morning.
So this food is not eaten.
Yeah, well, it's not raining, so that's good.
Yeah. Bye, Tommy. Bye-bye. I love you, baby.
Have a good day.
I love you, Tommy. You're my baby.
Oh. I was gonna bought for the back porch. That's what I bought for the back porch.
Yeah. I remember.
Oh. I call people over.
So good, Andrea. I go shopping today.
Love you, Andrea. Okay.
I go shopping, but I just roam around. What?
If you're a supermarket, get arugula.
Okay.
It's good.
You like arugula?
Yeah, it's good.
You have regular salad there too. Huh?
You know what I'm saying?
I love you.
Yeah, you too.
Be careful. Talk to you later.
Yeah, you should probably hold off on the arugula now, because I won't do it tomorrow, because I'm not even sure.
Where you work tomorrow?
Tomorrow it's in the regular place. There's a lot of shit going on. You'll be there, Alex will be there, so I don't know. Today too, a lot of shit going on.
Hey. Call Leslie for off. Honey? Listen, huh?
Yeah. You listen.
Hon, seriously. We have things to do.
All right.
Kaloka na, palagi na lang wala.
Bye-bye na sa Dudong Tami. Nagising na ako guys, 7 ano. Kanina pa ako actually gising. Nag-ano lang ako, higa-higa sa kama ba. And yun, ang bilis ng panahon. Eh, grabe. Parang kahapon lang, nagtapon ako ng basura. Ngayon, magtapon na naman ng basura sa ano. Parang ang bilis talaga takbo ng linggo. Grabe. Sabi ko sa kapatid ni Tami, maaga akong magpunta. Anong oras? 9 o'clock. Nagbaon ako ng ano, banana bread na naman. Kailangan ko lang talagang puntahan itong bahay ng kapatid ni Tami kasi yung pusa kawawa kasi wala po sila doon for 5 days. So yun, si Inday Mary Ann Town magpunta doon para naman makakain at masapyaw ang tais ireng na baho. Oh, they have solar here. Anyway guys, so I'm going na. And tapos na ako dito. Make sure that the house key is here in my bag. Okay. Magpunta na ako sa grocery. Mag-grocery na lang tayo. Grocery tayo, tara. Hi guys, nag-ulan na gyud guys. Dito ako sa grocery store. Galing tayo sa kapatid ni Tami bahay. So, andito ako sa grocery store. Grabe din yung cloud. Uy, dag-um ba? Na, uy, nagbagyo na jud dito sa amo dapit oh. So, andito ako sa grocery store kasi po meron akong hinihintay. Dapat 12 o'clock, ano ng oras ngayon. Naghintay pa ako ng 1.5 hour. Dahil po, ang hinihintay ko dito is yung chicken nila guys. Yung chicken nila, kasi mamaya pa yung 12 o'clock sila magbenta ng mga chicken. And then, gustong-gusto ni Tami yan. And also, Tami requested ano, salad, arugula salad. Grabe yung dag-om din, oh. Look, oh. So, tapos na tayo guys, no? Tara, uwi na tayo. Ganda. Maulan-ulan, and then ngayon, wala nang ulan. Malayo din ako nag-park.
Sasakyan ko ba, nakaligo din. Kailangan siyang luguran kasi murag wa man lugod akong sakyanan. Kailangan siyang lugod-luguran ba? Kasi maganda po ang kulay nito. Masama talaga ang panahon ngayon, guys. Tignan nyo naman yung cloud, sobrang dark. At saka yung hangin ba, pabugso-bugso yung hangin, pabugso-bugso yung ulan. So hindi ko talaga magets, guys. So pauwi na tayo dito sa bahay kasi kailangan ko nang umuwi kasi yung alaga ko doon iniwan ko, no, kasi nagstay ako sa parking lot ng matagal-tagal din para naman hindi ako mabasa sa ulan kasi naman na dis ang lakas at saka bigla na namang umulan. So hindi ko talaga magets ang panahon, guys. At tignan nyo naman yung dahon. Ang ganda ng paligid, oy. Mga ganitong time, mga October, the best time talaga dito sa upstate New York kasi yung mga dahon is very ano siya, orangey, brownie, red, red, burgundy mostly yung mga kahoy ba, orange and burgundy at green mix. Ah, ang ganda talaga tignan, guys. Anyway, thank you so much, guys, for watching. Dito lang muna tayo, guys, kasi naging busy in the na pagkatapos eh.